Good morning, niyo ay aho. Maaarihan ka nung nakagawas na din sa gapos sa droga for 17 years. Dalay, so, nag nabuan, nag nabuan, nag Tukarong, na naglakaw-lakaw sa dalan O nagbuang nabuhang nagbiltan ako, kung ano, na ulihan na So nagpasalamat po una sa ginoo, kagidugod niya pag diba, akong pag-ampo sa diyang libatin akong buol na di na akong kaya ang kabugat sa pag adik aabit sumana ng lampo ko um, ka sa Ginoo na itubag jud ko karon na kalintawas na jud Salamat sa inyong suporta sa tanan nga pagtabang ninyo nako sa tanan mga business establishment na mitabang kana og sa amoang CEO sa Seth Heaven si Sir Ronnie Bong de los Santos na maogi nagtabang nako na mabag-o ug mausab gyud O karun, four years na ko nga clean sober, na walatay druga, walatay, kaas ko holy, nag tarun nagyuko, og nagbalik na yukko sa pihilari sa dino o. simba kanunay, og nagayo pasayo, sa tanagpanang sala, na nabuat, og buko na gamalinaon, babungahon, og kuno sa kalipay. Life is precious. Life is wonderful and life is happiness. Mabuhay tayong lang. Yay! Mabuhay ka po ya.